And kami po ay pupunta kila Lola nila. Imimit namin sa Manila. Oh, what's that?
Oh my god.
La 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 la.
Pogi mo dong ah.
Oh yeah.
Ako pogi! Pogi ako, pogi!
<laughs>
Pogi ako!
Wow naman, walang ngipin.
Huh?
Guys, nagagayak kami papuntang Manila. Lumuwas kasi yung mother ni Sister galing ng Marinduque. So kami ay <laughs> kami ay pupunta ng Manila. Family bonding muna. Yan.
Oh yeah.
Ito lang ang aking suot, guys.
Oh my god.
Oh, niligo mo na. Uy, pabango. Tayo ay magpapaganda.
Oh yeah.
Ay sasakay ng bus. Kailangan i maganda naman. <laughs> Bye muna, guys. At ako kami muna, ako muna ay magpapaganda.
Oh my god.
Yan. Ha? Guys, okay na ba yan na paganda ko?
Oh yeah.
Maglulugay lang ako ng buhok. <laughs> Tapos lalagyan natin yung mga dala ko sa bag. Yan, polbu, yung chinchansu ko, Eskinol, bulak, tapos pudpud kong eyeliner, lipstick, at saka pang mascara ang luma, <laughs> another mascara for kilay, and then, huwag na yon, itong malaki tayong salamin. Wow! And then, alright. Tapos, wallet na walang laman. <laughs> Ready to go!
Ready, go!
And we'll go.
Hello po!
Bye-bye. For a while.
Bye-bye!
Bye, alis kami ha! Ito ang aming daan, rough road. Pag malakas ang ulan, malakas din ang tubig dito, kaya ganyan, bako-bako.
Oh my god.
Mm.
Nalagay ko na sa bag.
Ikaw. Ayan, Alibaba. <laughs>
Oh yeah.
Meron?
Yay! Yay! Uy! Ang dami kasi ng bahay nila.
Pamasahe.
Sobrang taas.
Lagay mo na doon sa bag, anak. At mamaya natin kainin yan doon sa bus. Uy, nilapag na. Diyos ko po.
Oh my god.
<laughs> Tara na, dito. Wait lang, wait lang.
Oh my god.
Madudumihan na lang.
Hindi ako dyan!
Pabili ka mani.
Uy, mahuwi!
O, sab doon.
Wow! Wow! Hawak ka, Sandria, hawak!
Oh yeah.
Kami tatlo! Kami tatlo! Ang lamig! Joke!
Jacket, jacket!
Oh my god.
Ayoko lamig! Gusto ko malamig!
Ayan na guys, paalis na kami. Ito ay magsisimula kami sa palengke Santo Tomas. Yan ang bus stop. Tapos guys, dinagdagan na ni Mister, nilagyan na ni Mister ng pera yung aking wallet.
Dalawang one forty-one at isang one thirty. Yan ang pamasahe ng bus ngayon, guys.
Liit mo, mabilis ko punta.
Oo. Kundok sa ano kanina? Hindi ka na ano? Kakalungin nga kita kasi hindi, uh, wala kang pambayad.
Na, na, na! Ya, ano ka? Ba, ba, ba,
Oh my god.
Na, ka, baby!
Tapos guys, nagbaon kami ng juice para may iinumin yung mga bata kaysa bumili ka pa ng sesto, diba?
Oh my god.
Tapos yung chichirya na aming binili sa daan, ayan na ang binabanatan habang sa bus. So, ayan nga guys, kanya-kanya munang libang kami. O yan, nawiwili yung bata katitingin dun sa labas. Dami niyang nakikita. O ayan, kaya tahimik siyang nakaupo. <laughs> Enjoy watching guys! Still watching!
Ay, falls no? Maliit lang no? Ganda ba? Gusto mo maligo doon? Gusto mo maligo doon? Maligo ka doon.
Oh my god.
Bababa na ako!
Sira ulo. Malapit na kaming bumaba, guys. Malapit na kaming bumaba. Lakad ka, papa. Dali.
Wala, pil- pilay pa naman ito, pilay-pilay pa.
<laughs> Thank you po.
Papa, parang tanda ko yun ah.
Thank you na.
Ayan, sa stoplight yun, oh, di yan.
Ah.
Pero ito, dito mismo,
Badyaw galing Batangas, oh, mga badyaw.
Oh my god.
Kinokontak pa namin yung kapatid niya kung saan apartment sila nakatuloy. Wow naman. <laughs> Namiss nilang isa't isa. Hoy, dahan-dahan. Ano putik na yan? Wala tayo sa probinsya.
Oh my god.
Uy!
Ito yung nakaka-excite guys na pangyayari. Sasakay kami ng elevator. Sobra yung mga reaksyon ng mga aming mga baby.
Huwag maingay. Wala, wala tayo sa bundok.
<laughs> Ay my God.
Saan?
Adjust daw!
Wala akong mga
Ay, may tao pababa.
Ang airline pumunta sa taas.
Uy, Buda din eh. Huwag makulit. Hindi, hindi sa atin yan.
Ito dyan.
Wala ka pasok ate, hindi ka na pumasok. Hindi na ako pumasok. <laughs> Bukas pa ang day off ko eh. Pasok na, pasok na. Marunong ka ba dyan?
Si Drake, patay ka. Ano yung fourth floor? Wala ka buta, ang galing, nasa Rakusa.
Ay,
Ha? Hala?
Hala.
Hala? Hala? Hala, ba't tinan mo, nagbibilang ko. Three na. Pag nag bubukas na yan. Ayun.
Hala, hala.
Malalaglag tayo dito.
Hala, hala.
Wala na.
Punta dito. Ay, naman ano? Ay, no way!
Ah.
Dito tayo, oh.
Tingnan mo doon ka galing ang pamilya.
Oh, doon tayo galing sa baba. O, sa taas.
Oo, tumagod ka dyan, ha?
Ah, ang taas, kintik.
Putik ang taas.
O, baka magalaglag dyan, ha?
Hello, Lola, Lola.
Ay, hindi na nagtanggal ng tsinelas.
Tagal
Ah, dito.
Ano, grabe, miss na miss na eh.
Ayun, mga si Kuya Diyos ba, oh. Si Drake, si Kuya, oh.
Mm, hindi kayo nagmano kay nanay.
Ayun, makikita ko yung
Ay. <laughs> Oh.
Kuya!
May baby kami, guys.
Nakasama? Meron? Ay, oh, yun na yan.
May baby kami. Alusog.
Ito na guys ang kaganapan. O, ayan. Kanya-kanyang mundo na. May kain ng kain, may nanonood, may nagsasayaw habang nakain.
Oh yeah.
Tapos kumain kami nga guys ng lunch. Wow, sarap.
Sabaw.
May dala si nanay na galing probinsya na niluto niya.
Oh my God.
Ayan nga guys. O, ayan. Laki pa ng T V. Ang sarap manood ng, ng ano, mga pelikula kasi ang laki.
Oh yeah.
So, ayan nga guys. Nawili kami nanonood. Thank you for watching guys. Like and subscribe to my channel.
Ina, ina, isa, oh.